Mga kapatid, huwag nga tayo maging inconsistent sa ating sarili. Nakakahiya eh. Bakit? Sabi ninyo, ang kasalanan ng mga tao ay binayaran na. Lahat. Ha, binayaran na. Nang ibig sabihin pala, ha, wala nang araw ng paghuhukom o supposing, granting. Kami mga Muslim, hindi kami kasama dahil hindi kami naniwala nga binayaran ng aming kasalanan. Mga ateista, sino pa dyan, agnostic, hindi kami kasama dahil hindi kami naniwala na ang kasalanan ng tao ay binayaran ng Diyos. Kayo, mga Kristiyano, lahat ng Kristiyano, there are thousands and thousands of religions or denominations under Christianity believing na ang kasalanan ay binayaran ni Kristo. Magkita-kita kayo sa langit. Sabadista magkita sa langit sa Katoliko, Katoliko naman magkita kayo sa Iglesia ni Cristo, magkita kayo sa Baptist, magkita kayo sa Born Again doon sa langit dahil lahat kayo naniniwala nga si Kristo nagbayad sa kasalanan. Ha? So sa in Christianity, wala nang paghuhukom sa inyo <laughs> dahil ligtas na kayo lahat, di ba ba? Inconsistent kung sasabihin ninyo nga may kayo magkaligtasan pa. Kay binayaran ni Jesu Kristo, di ba ba? So wala na sana eh. Wala na sanang paghukom, araw ng paghukom sa inyo. Lahat kayo ay masa paraiso dahil lahat kayong Kristiyano naniniwala na ang dugo ni Kristo ay naghugas sa inyo. Utak, utak, mindset, mindset.